Ay, siguro ito si police, si police. Okay, go sir!
Ako po si Roland. Tinatawag po nila akong Bibi.
Uy, Roland! Ay, tinatawag Bibi.
Grade 6, 11 years old. Ang pangarap ko po ay sundalo.
Uy, sir! Okay, sir! Game! Yan, ang challenge po namin. Actually guys, hindi ito challenge. Dahil first day of school, magpapakilala yung mga kids natin! Okay? Magpapakilala kayo kung ano yung pangalan nyo, ano tawag sa inyo sa vlog, anong grade kayo, ilang taon, tapos ano yung pangarap nyo pag lumaki kayo. Okay? Okay, mag-start tayo kay Coco!
Ako po si Marco. Tinatawag po ako nilang Kuko. 8 years old.
Oh, grade 3.
Grade 3. Ang pangarap ko po pala kapag lumaki ay seaman.
Uy, seaman! Wow, palakpakan naman! Meron na tayong seaman! Amber! Amber?
Ako po si Lois Amber. Tinatawag po nila akong Amber. 8, 9 years old. Ang pangarap ko po ay
Anong grade ka na, be?
grade 6, 5.
Ah, grade 6. Ah, grade 5. Okay, grade 5.
Ang pangarap ko po paglaki ay veterinary.
Ah, veterinary. Wow, palakpakan naman si Amber. Okay, Lucas?
Ako po si Dexter Luke o mas kilalang Lucas sa vlog.
Uy!
Ang taon ko po ay 9 years old.
Anong grade?
4 po.
Ah, anong pangarap?
Seaman.
Hoy, seaman! Wow naman, puro seaman tayo ah. Okay, Ana!
Ako po si Charlene. Tinatawag po nila akong Ana.
Oh.
11 years old. Grade 6. Ang pangarap ko po ay isang guro.
Oh. Ay, isang guro. Wow, teacher. Okay. Okay. Ay, siguro ito si police. Si police. Okay, go sir!
Ako po si Roland. Tinatawag po nila akong Bibi.
Uy, Roland! Ay, tinatawag Bibi. Ah, nakalimutan mo? Okay. Anong grade, sir? At saka ilang taon at ano po yung pangarap po ninyo?
Grade 6, 11 years old. Ang pangarap ko po ay sundalo.
Uy, sir! Okay, sir. Salute. Go sa likod. Okay. Catherine.
Ako po si Catherine. Tinatawag po nila akong <laughs> Catherine.
Ay, Catherine din. Okay.
11 years old. Grade 6. Ang pangarap ko ay teacher.
Teacher. Okay. Okay, next.
Ako po si Salde, tinatawag nilang Salde, grade 7, 11 years old. Ang pangarap ko po ay Scout Ranger.
Hoy, Scout Ranger. Good. Wow, yes. Meron na tayong tagapagligtas. Okay, Shing.
Ako po si Sunshine. Tinatawag nilang Sheng. 10 years old. Grade 5. Ang pangarap ko po ay teacher.
Okay. Hoy, puro teacher na tayo. Okay. Good. Okay, sir.
Ako po si Lance Ajay, tinatawag bilang Lance.
Ano, sir?
Ako po ay grade 8, 13 years old.
Okay.
Ang pangarap ko po ay isang seaman.
Okay. Oh, seaman. Okay, dami natin seaman, guys. Cut, cut.
Ako po si Catherine Rose, tinatawag nilang Kat Kat, 10 years old, grade 6. Ang pangarap ko po ay flight attendant.
Boy, flight attendant. Pwede. Ang ganda. Kasi maganda si ate. Okay, sir.
Ako po si Rosendo.
Ilang taon at anong grade? At saka ano yung palayaw mo sa vlog?
Tinatawag niya ako na Insen,
Ano tinatawag niya ako? <laughs> Okay, okay. Sige, okay lang. Tinatawag na Insen. Okay, tapos?
11 years old,
11 years old. Tapos? Anong grade, sir?
grade 6,
Okay. Gina. Anong pangarap mo paglaki mo?
pulis.
Pulis! Ah, pulis! Okay, nakakatakot si sir. Okay, pumunta sa likod, sir. Okay, ma'am. Ano pa, ma'am, ano? Pakila.
Ako po si Kimberly, tinatawag bilang Nining. 12 years old, grade 8. Ang pangarap ko po ay flight attendant.
Okay, dami na natin flight attendant. Dalawa na. Okay, sir! Go!
Ang pangalan ko po ay Chris Lander.
Oy, Krisla.
Tinatawag po nila akong Kukoy sa vlog.
Oh.
Grade 8, 30, ay, 12 years old.
30? 12. Okay, 12 years old. Anong pangarap mo, sir, paglaki mo?
Ang pangarap ko po ay seaman.
Uy, seaman. Okay, puro seaman na tayo, guys. Di ba kayo magkakasama dun sa barko pagka nag-seaman kayo? Okay, ate.
Ako po si Sheila May. Tinatawag po nila ako sa vlog na Sheila. Grade 8, 13 years old.
Ilang taon ka na? Oh, 13 pa lang si ate.
Ang pangarap ko po ay police.
Ah, police. Good. Yes. Okay, friends.
Ano sabi niya?
Ha?
Ako po.
Sige na, sige. Go!
Ako po si Prince Lander o tatawag na Prince.
Anong grade tsaka...
At ang grade ko po ay 8 at 13 years old. Ang pangarap ko po ay pilot.
Oy, pilot. Wow, good. Okay. Pilot is piloto. Okay, sir! Ano pangarap mo, sir?
Ako po si Igmidio.
Oh, Igmidio.
Tinatawag nilang Ijong sa vlog.
Okay, Ijong.
13 years old, grade 8.
Grade 8.
Ang pangarap ko po ay Philippine
Philippine Marines. Ano, Philippine?
Navy.
Ay, Philippine Navy. Okay, good. Yes. Thank you. Sana matupad nyo ang inyong mga pangarap. Bye-bye.
Scout Ranger ako!